Hindi niyo pa ako tinawag, kaya nawala ako. Pagbalik ko, malapit na.
Pinagalitan niyo mga kasama.
Kuya Jeff, ako naman yung tinatawanan ngayon.
Grabe yung kaba ko.
<laughs>
Sabi ko, finally, finally.
Okay lang sana eh, kung 2,000, 200 lang.
I love you, ate.
200 sa
Sabi ko, sabi niya sa akin,
sa kanya, 200 lang lamang.
Inunahan niya kasi ako sa isang jet eh. Dapat tatlong jet na yung ibibigay ko kanina. Kaya lang nakita niya lang pangalan ni Kuya Jeff.
eh, Guardian, hindi. Plano ko yun.
Nakita niya yung pangalan ni Kuya Jeff, kaya nagbigay na siya ng isa. Sabi ko, wala na.
No. Kasi plano ko talaga mag-jet. Kaso lang baka mag-relive si JANNIX. Sabi ko, magbaback to zero. <laughs> Kaya naghantay ako. Nung nakita ka, nagpalipad ka, sabi ko, may chance pa ako. Kaso lang, isa na lang natira kasi pinakyaw mo yung dalawa.
Nag-bigay na talaga. Nag-bigay talaga. Ako sa lahat. Wait lang, mag-screen record ko muna ulit. Ako sa Ate Guardian Baby Love.
Nawala lang ako ah. Nawala ako kung ilang minuto rin yon.
Thank you so much. Hindi, para sa akin yun. Huwag ka mag-alala. Napasaya mo ako kaya thank you so much.
O di ba ang saya kapag ka may kaano ka, kakampi, ano ka, yung parang nakaka-challenge talaga siya.
Hindi ako marunong mag-screen record ah. Please. Tag me.
Hindi, ako na mag-screen record.
Ay, wala na pala ka. Thank you.
Dali na, bulihin mo na ako.
Kasi, okay.
No, no, I will not do that.
<laughs>
Sabi ko nga kahapon, di ba, hindi ako lalaban. Kasi dumating si Sir Jeff.
Kasi si Kuya Jeff, pinubuli ko kahapon eh.
Exactly. Sabi ko, naku, tameme na lang ako.
Ako sa lahat. Ito na. Ate Irene, congrats.
Kasalanan talaga to ni JANNIX. Alam niyo kung bakit?
Thank you.
Ayan, 604 viewers. Ibubuking ko na siya. Kasi alam niyo po, sabi niya, kung hindi 9, 10. Hala, sabi ko, alas 10 na itong batang to. Aga-aga akong nagising. Natapos na akong nagkape, nag-shower. Umabot ako sa office, wala pa siyang live. Sabi ko, hindi ko na naman nakita yung live niya.
Late siya.
Pag ano ko, ilang oras na, nakarami na si Irene. O, di ba?
Ako sa lahat. <laughs> Sana naman siya. Sa lahat. Okay. Ate Irene, Ate Guardian, thank you so much. Ito, para kay Ate Irene. Tingnan ko muna, check ko muna baka kasi mamaya, hindi naman ako naka-screen record eh. Wait lang.
Grabe yung kaba ko. Grabe. Ay,
Ah, di ba?
kilig yan. Thank you so much.
Tapos mamayang gabi, 35 treasure box mo. Kaya tapos mamayang gabi, sayang yung pinaghirapan natin ngayon sa gold. Mamayang gabi guys, ako 35 na treasure box yun mamayang gabi. Kaya kasi,
O, di ba? Natapos agad ang goal mo, JANNIX. Baka makaisang goal ka pa.
hindi, wag na. Pati ako kinakabahan, dumapo ko sa comment. Mamaya naman gabi. Kaya kasi, dapat ako kinakabahan eh. Sabi ko, malapit na, hindi ako nakapokus. Yung iba, kabado na rin sa baba. Yung iba, imbes na Rose ibigay, nagdo-double tap yung double tap, tatlo ng daliri nila ka-double tap. Akala na PPK. Thank you so much po. Salamat po, salamat. Ate Irene, thank you so much.
Thank you.
Ate Guardian, thank you so much. Okay, focus na tayo kasi meron pa naman tayo mahaba pa oras natin eh. May 2 hours pa.
Hindi tap-tap ang ginawa namin sa screen. Yung mga roses ang tinatap namin. <laughs>
<laughs> Kaya ngayon nangyari.
Sigurado mamaya pag umakyat, pag ano si Kuya Jeff sabi niya, di ba? Sabi ko sa'yo, bully mo gapon, 300 ah, ngayon 200 lang sa'yo.
Hoy, dahil natalo mo ako sa rose, bigyan mo naman ako ng isang rosas. Kahapon si Kuya Jeff natalo ko sa finger heart. Isang rose lang. Dali, screenshot ko, dali. <laughs> Isa lang.
Sige. Tawa na.
Ano si Irene ang tagal?
Ano na?
Naubusan ka na ng rose?
28.
Naubusan ka na ng rose? Isang rose lang hinihingi ko ah.
Ah, sorry, sorry.
Naubos na.
Naubos na. Inubos mo na. Ayan, ayan, yan. Ayan, thank you. <laughs> Souvenir yan.
Nangangatog ako.
Dahil sa rose, natalo ako.
Hindi ako makamit.
That Erin, thank you so much, Erin, Ate Guardian, salamat. Thank you so much sa mamaya.
Bye. Thank you, JANNIX. Thank you.
Thank you so much.
Congratulations, nice.
Thank you so much din. Complete na yung goal mamayang gabi, mamayang gabing live natin. Ako sa lahat. Thank you so much po. Tapos din natin. Kaninang, ano, hindi ako, di ba? Sabi ko, hindi complete na goal. Tuwang-tuwa na naman mamaya mga treasure hunter. <laughs> Pwede pa sa treasure box mamayang gabi. Sa lahat, nakapashare muna ako ng lives pa daw. Focus muna tayo kasi marami pa rin tayo viewers. Mamayang gabi naman. Hindi pwede mag second goal tayo kasi yung oras natin, ikli lang oras natin. Pero ano pa tayo, yung duration ng live natin is 1 hour and 50 minutes. 1 hour and 50 minutes. Tsaka basta, guys, huwag niyo kalimutan na kaibiganin niyo po lahat naman nagbigay ng goal ko. Kahit anong gift na ngayon, okay na yan, complete na yung goal natin eh. Basta tingnan niyo lagi kung sino nandiyan sa goal natin, okay? Kahit anong gift, okay lang, okay lang. Basta huwag niyo kalimutan, Chen, mag-share tsaka mag-double tap ng screen, okay? Mamayang gabi meron pa naman eh. Ganyan lagi. <laughs> Tapos baka ko later tonight. Kuya Jeff. Kuya Jeff, mamayang gabi na si Kuya Jeff. Basta ilawan mamaya. Gawin natin siguro, wag natin ilagay ano, wag tatlong ano, flying jet. Kasi lugi eh. Yung iba gusto mabol, gawin natin anim. Ay, hindi, pito pala, pito para may lamang na isa, pito. Mga pito, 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 pitong flying jet. Okay. Ay, tatlo na lang. Sige, tatlo na lang. Tatlo na lang. Tatlo, abangan niya 6:30. Hindi ako malilate mamaya. Magla-live ako mamaya ng ano, 6:30 talaga. 6:30 ako magla-live. Ganun pa rin. Ganyan lang. Bahala, okay. Tama na. Okay, Kuya Jeff, thank you so much, Kuya Jeff. Basta tayo rin. Basta mamaya, ganito gagawin natin. Di ba umaga gabi ako nagla-live? Kung sino yung nanalo sa goal natin sa umaga, ipipin ko yan. Ipipin ko sa profile ko. Sa gabi ganun din. One day ko na ipipin. One day. So ngayon, kung sino yung ganun everyday, para at least makilala kayo sa TikTok. Ay, one day na pin, may kasamang promote pa yun, pinopromote ko.